April fourteen, twenty twenty-one, Wednesday. Pasimulan natin sa tula ang istoryang nilikha, ang istoryang nalikha, na siyang nagsimula sa isipan nagmula. Ako mismong may gawa, pero saan nga ba nagsimula? Tunay na nagkataon nga lang ba o ito ay pangyayaring sadyang pinasadya? Makapangyarihan ang bawat salita, bawat pagbigkas may katumbas na parusa. Katahimikan ang natatanging solusyon niya. Ngunit hanggang kailan nga ba mananahimik na lang bang talaga? Hikbi niya'y iyong maririnig kung tatalasan ang iyong pandinig. Dahil sa ngayon siya ay wala pang magagawa, ngunit iyong ikagugulat ang gawaing kayang-kaya niya.